<laughs> Ito si Andres. <laughs> Nanonood ng basketball. Tuwing hapon ay nagyayaya ito dito. <laughs> Hindi naman po mainit yung ano. <laughs> Andres. <laughs> Diyan lang. Taas mo paa mo, my boy. Oo. Gusto niya nilalapat yung kanyang paa. <laughs> Gusto mo yung bola? Lagay mo dun sa basket, Andres. Andres. The ball, yes, put on the basket. Naintindihan na ako ni Andres. Good job. Hindi mo pa abot yung ano, yung pedal. Hindi pa po ni Andres abot yung pedal. Oh, oh, oh. Naiiwan yung kanyang paa. Wow, ganda dito. Sunset. <laughs> Okay, let's go na to Mommy. Let's go back to Mommy. Oo. Let's go back to Mommy. Andres the poging my boy. Taas mo yung paa mo, wala.
You are watching TaraShoot TV. Enjoy this video.
Ayan, kamusta mga kabeshi? Mag-unboxing tayo ng mga gamit, konting gamit ni Baby Thomas na nabili ko po online. Unahin ko na to. Andres, unboxing na. Wow!
<laughs>
Wow! Wow!
Ano yan, Mami?
Ito ay mga konting... Oh, meron pala ako nabiling ganito. Oh. Akala ko yung wala.
Ah, yep.
Isang pares.
Okay.
Na mga pangkamay.
Yep.
Actually, marami si Andres nito, pero set na kasi siya.
Mga pinaglumaan ni Andres.
Yung iba kasi, hindi na talaga pwedeng gamitin, no?
Oo. Yung iba nalabhan ko na. Nandito na yung ibang gamit ni Andres.
Oo, yung iba na pwede panlabhan po, nilabhan ni Mami Janet ba ito ah?
Yes.
Nagamit ni Andres, saka yung mga damit. Pero yung iba, as in, hindi na talaga pwede.
<laughs>
Parang ano na, puro pikasin na, no?
Oo.
Kaya si Mami bumili ng bago. At iyan yung pang newborn, Mami, no?
Wow! Pang newborn.
Complete set. Yan po ilalagay natin sa isang bag. Para pag si Mami Janet ay manganganak na, dala-dala natin yung bag na iyon.
Sambag. Oo.
Yan. Unahin mo na rin, Mami, yun. Ano ba yun yung blue na yun? Yung binili natin kanina. Para doon mo lahat ilalagay.
Sige.
Katulad po noon, yun ay binili namin kanina sa Metro.
Metro. Nung nagpatro kay Andres.
Gawa po nung...
Nakita lang ko natin. Ay, yung bathtub ni Andres kasi, ano na, dami, oo.
Oo. Ang dami ng mantsa, no?
So,
Parang kahit anong linis ay nandun pa rin. Parang ang dumi na.
kinapitan na siya ng mga bacteria.
Oo, kasi nga matagal na hindi ginamit.
So, ngayon, eto, bathtub para kay Thomas.
So ngayon, bumili ng bago para kay Thomas. Pwede rin yata yung gamitin ni Andres, no?
Oo, pwede yan.
Matibay siya. Yan po'y binili namin sa Metro.
First, bathtub.
Bathtub. So dyan din maliligo si Andres. Okay, next. Oo, next. <laughs>
Mo siya. Tito. Mas mo na mga tito. Pinapractice pa rin ni Andres yung tito, nanay, tita.
Tito, tita, kanina. Nanay, tatay. Sa vlog, pag nakikita niya mami, tinuturo niya yung TV.
Ay, oo.
Oh, ano naman yan? Parang paninda yan sa Kabeshi.
<laughs> Hindi.
Hindi naman.
Ito ay bag. Diaper bag.
Ah, diaper bag.
Oo, mga disposable, ano, yung tapunan ng kanyang pampers.
Ah, okay.
Yan. Ganito siya. May scent pati to.
Para
Bango! Bango.
hindi anuhin ng aso, no? Diyan lahat ilalagay yung diaper.
Disposable diaper bag.
Ah, okay.
At eto.
Next. Aba, parang bukas na yan.
<laughs> Ito ay regalo ko kay Andres.
Sinilip mo na. Ah, kay Andres yan.
Yes. Wow!
Wow! <laughs> Wow! Akala ko'y puro kay Tomas lang. Meron palang napasingit kay Andres.
May napasingit kay Andres.
Oo. Hindi yan, dede.
<laughs>
<laughs>
Pwede rin maging dede, daddy.
<laughs>
Walang si Andres ay toddler na siya talaga.
Oo.
And nababasa ko po ang inyong mga comment na i-try ng padedehin si Andres sa sippy cup. Kaya bumili ako ng another sippy cup.
Ah, sippy cup yan.
O, kasi yung isa ay yung
Yung mga chupon kinakagat niya.
Tsaka yung isa ay sa tubig niya. Pag nilalagyan ko ng milk, tapos hindi naubos agad, parang nanghinayang ako itatapon agad.
Ito ayon sa tubig na.
So, dapat magkahiwalay yung tubig saka
Ayop. Yung tubig-tubig lang no, para hindi siya langgamin din.
Oo. So, ito, Andres, for you. Sana ay okay ito. Wow!
Oh, kay Andres pala yan.
Yes! Andres, this is yours.
Oh, Andres!
Ito ang sa'yo. Yan ang kay Bobby.
Oo. Lagay mo na dito yung kay Bobby.
This yours. Okay.
Oh, kay Andres pala yan.
Oo.
<laughs> Okay, next. Kanino naman yan?
Ito ay kay Bobby ulit.
Kay Bobby. Kay Bobby Thomas. Ang tawag po ni Andres ay Bobby.
Bobby.
<laughs> Si Andres na ang nagpalayaw. Nagbigay ng palayaw ng nickname. Si Bobby? Tuturo yung tiya ni Janet.
Bobby.
Bobby?
So, ito naman, Daddy, ay towel.
Lampin? Ah, towel. Okay.
Yung kapag naligo si Bobby, may sarili siyang towel para hindi sila hiraman ni Andres.
Yes. Yes.
Tapos, ito yung kanyang face towel.
May face towel din.
Kasi yung face towel ni Andres, manipis na din. Tsaka kulay dilaw na.
Yep.
Kasi ito yung kanyang, ito, madilaw na rin yung kanyang ano.
Kaya nga. Okay. Yep. So, meron talagang gano'n na kahit labhan mo ay hindi siya pumuputi.
Tapos lampin. Hindi, saka gamit na overuse na.
So, oh, overuse na. Kumbaga, hindi mo na maibabalik.
Next.
So, kailangan mo bumili ng bago.
Ito naman mga hanger.
Oh, may sarili ding hammer si ano, Bobby.
Si Bobby. Share na sila ni Andres.
Oo. Pati kwarto, magkahiwalay din sila. Si Andres ang mamimili at siya ang kuya.
Ah, ganon.
Sa atin yung ano, master, tapos dalawang kwarto. Si Andres mamimili.
Mommy?
Alin ang sa kanya? Mami.
Wow! 2 in 1. Buksan ko na nga, Daddy.
Sige. Yan, bigay mo na.
Wow! Sippy cup.
Ah, <laughs> abo, <laughs> baka madumi pa.
Cute. Oh! Hugasan ko muna.
Wait. Wait for mommy, oo.
Hugasan ko.
I-ano pa yan, iinitan.
Initan ko pa yan. Cute.
So, pwede dyan ang milk.
Oo.
Okay, saka water na. Okay, yan na may galing manufacturing.
Eto naman, Daddy, even though nakabili na ako ng Pampers, ay gusto ko i-try ito. Newborn Pampers din ito.
Okay. Pero meron na rin siya, no?
Pwede for Meron ako binibili dito.
Na newborn. Pampers.
Pampers.
Yan.
At saka, ito meron siyang, anong tawag dito?
Shampoo.
Alcohol, Lactacyd hair and body wash.
Okay.
Tapos kanyang mga cotton buds. Saka itong aceite. Ito gamit na gamit ko to dati kay Andres.
Yan lahat yung ilalagay natin sa bag, no? Na dadalhin. Last one, Mami.
Meron pa dito ah.
Ah, meron pang isa. Ito po yung last one natin, box.
Ito ay hand carry bag.
Oh!
Na nakabukas na para hindi ako nahihirapan. Kasi kahit sa pag-travel, para hindi ako bukas ng bukas ng... Mataas naman yung review nito, Dad. Kaya <laughs> i-arrange ko lang dito.
So, iyan. Kapag ka may nasa loob ka ng sasakyan, no?
At saka kapag dadaling ko rin sa ospital, dadaling ko, ibibigay ko doon sa nurse, naka-ready lang.
Oo.
Lagayan din siya ng gamit ni baby na may compartment na.
Ah, okay.
Ganito. Pwede ko rin itong iayos na ngayon.
Yep. Para makapal nga siya, no?
Makapal.
Papakulaan pa iyan, Andres.
Excited na excited si Andres.
Yes, na meron siya.
Si Andres masarap siyang
Buti nga, Mami, naisipan mo siyang idamay eh. At least, oo, yung parang masaya si Andres na parang meron siya.
Ah, yeah. Meron din siya na, hindi lang.
Hindi yung wala siyang na-receive. Puro kay Thomas.
Yan, Daddy. So, may compartment.
Next time, bibili tayo. Lagi na sila parehong meron.
<laughs> Nakakatawa.
Hindi pwedeng isa lang ang ibibili mo. Last one, guys.
At eto naman.
Last one, Andres.
Last one. Ito ay gamit na gamit ko rin to, Daddy. Kahit ini-recommend ko rin kay Melod.
Ano naman yan?
Nakita ko ito rin yung brand na gamit niya for Baby Teo.
Yan ay...
Ito ay,
Oh, maganda yung mga ano, karton magagamit natin.
oo na. Pag nagpa-shipping.
Ah, okay. Yan ay wet wipes.
Gamit na gamit ko to. <laughs> Dinamihan ko na pati para,
Wet wipes. Oh no, tinanggal na ni Andres yung ano, sealed.
alin? Oh!
Ayusin ko na lang. Ano naman yan?
Ito, Daddy. Detergent.
Ah, okay. Oo, baka mabiyak na to, hindi naman.
Yeah. Hindi naman. And this is for Baby Thomas. Saka ito.
Yes.
I-arrange ko lang, Daddy.
Yan. Thank you, Mami.
You're welcome. Care of Daddy. <laughs> Thank you, Daddy.
Ayan, pwede natin itong ipa.
Pakita ko lang dati na lalagyan ko ng...
Ayan, napuno na ni Mami.
Yep. Ito mga pangkamay.
Kompleto na. <laughs> Wala pa dyan yung kanyang waterproof na panlatag sa ano.
Saan?
Yung pagka papalitan ng diaper, di ba may waterproof kang panlatag?
Ay, oo, sige. Pwede na maisingit. Kasi dito sa gilid, pwede pa maglagay ah.
Yep. Ah, may mga bulsa pa lahat, no?
Oo, dito.
Yan, ang dami pa.
Para hugutin ko na lang.
Oo. So, ganito po ito. Hindi siya nakadesign para sa...
Struggle is real. Open lang siya.
<laughs> Give me. Hindi siya nakadesign sa mall.
Open bag.
Kumbaga, pang sasakyan siya. Ayan na.
O, di kaya pag napunta ako na ate, ganyan.
Ah.
O kung kanino man.
Pero pag magmamall ka, hindi siya ano, kasi nga naka-open lang siya.
Oo.
Hindi siya pang travel na.
Pang sasakyan lang siya talaga, ganyan.
Yes.
Saka sa ospital, feeling ko, oo, ganyan lang.
Yes. Pagka may lakad tayo na. Yung pupunta ka sa isang bahay, sa isang park, sa ganun.
Oo. Kasi para hindi ako naghahanap palagi.
Kulit na.
<laughs> Tuwan-tuwa po si Andres doon sa binili.
<laughs> Kahit wala pang laman.
Buti dati na,
Parang wala siya maming ano. Di ba dati si Andres meron yung may pangalan?
ay hindi pa nadating yung kanyang receiving blanket na may pangalan.
Yung ang tawag doon? Receiving blanket na may pangalan.
Oo, on the way pa lang. Baka bukas.
Pero umorder ka rin.
Yep.
Okay.
Lalagay din natin dito.
Yes.
Ayun lang, mga kabeshi.
Excited na.
<laughs> Excited to si Baby Thomas.
Thank you po sa mga nagpi-pray for ano.
Nakakakaba pero nagpapasalamat ako sa mga nagpe-pray for me.
Yes.
At saka,
Para sa safe delivery. And normal and safe delivery ng mag-ina.
yes. Yes, and oo.
Thank you so much po. How? Ang bago mong tubigan?
How was it?
<laughs> Yung isang milk na ilalagay mo, yung may straw. Aba, ang dami pa. Parang unti ang kanya nakukuha.
Marami lang.
Madami din. Ah, yeah, may bago si Andres.
Tubigan.
<laughs>
Since mahilig siyang magtubig.
Kasi yun niya, oh, kailangan niya pang ituwad, mami.
Hayaan mo na. Para matut... Ay!
Oh, no, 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 no. <laughs>
Yun lang.
For from him, and through him, and for him, are all things. To him be the glory forever. Amen. Romans 11:36 NIV.